December 13, habang naka-duty, nang maispatan ng Pinoy seaman na si Second Officer Raul Deocades ang isang bangka sa gitna ng malakas na alon sa Delaware Coast. Ito pala ang nawawalang sailing vessel na pinaghahanap ng US Coast Guard mula pa noong December 3.
Naobserbahan ko po na hindi gumagalaw at walang power na that time na yun po, eh, masama po yung panahon at malalaki yung alon. About 4 to 5 meters yung alon.
Agad niyang binanggit sa kapitan na may parehong pangalan ng bangkang Atrevida 2 na may distress report mula sa US Coast Guard. Nai-rescue ang dalawang Amerikano na sina Kevin Hyde, 65 years old, at Joe Di Tomaso, 76 years old, at isang aso. Napag-alamang nasiraan ng bangka nang umalis ito sa Oregon Inlet, North Carolina.
It was very difficult rescue. Took 3 hours to complete that operation. And finally, when Mr. Kevin came on board, I was very emotional. I was literally crying, like, thank God we have saved three lives.
Wala kaming experience sa pagre-rescue, but at the same time, napaka ano namin, napakasaya na napaluha yung iba nga, napaluha kasi nga eh na-rescue namin ng successful yung dalawang tao.
Kwento ni Raul sa TFC News ang pasasalamat ng na-rescue nilang matatandang lalaki.
Laging bukang bibig eh, pasasalamat kay Kapitan sa amin. Thank you, thank you in everything, thank you in everything. Eh, baka nga namatay na sila, eh kasi nga yung sabi nila, eh, naubos na yung ano nila, naubos na yung mga signals nila like mga parachute flare na yung radyo nila wala nang buhay.
Matapos mailigtas, dinala ng US Coast Guard ang dalawa sa New York para muling makasama ang kanilang pamilya. Proud naman ang crew ng Silver Muna tanker na makatulong makapagligtas ng buhay. Meron itong 11 Filipino crew.
Saving the lives is the most wonderful thing you can do for anyone.
Alam naman natin na kung sino yung parang nasa in distress, eh tutulungan natin. Lalo pa eh tayong mga Pilipino, hindi naman natin na gagawin na parang ibaliwala lang po yan.
Para sa TFC News, Raquel Salinel, ABS-CBN News, Dubai, United Arab Emirates.